Ang Social Security System po, SSS, ay meron pong hatid na calamity loan para po sa mga miyembro nito na naapektuhan po ng bagyong karina at nitong habagat. Kaugnayan niyan, makakausap po natin sa telepono si Ma'am Nerissa Sabado, ang Department Manager 3, Member Loans Department ng SSS. Magandang umaga po sa inyo, Ma'am Nerissa. Diane Carrer po ito ng Rise and Shine Pilipinas sa PTV4. Yes, magandang umaga, Diane. Mag magandang umaga sa iyo at sa mga taga-subaybay mo. Alright. Ma'am Nerissa, tell us about this Calamity Loan na inaalok po ng SSS sa mga miyembro na naapektuhan po ng Bagyong Karina. Ano po ito? Uh, ano po yung amount na po pwede po nilang ma-borrow ma ma from this loan? At sino po ang mga qualified dito, ma'am? Uh, yes, Ms. Diane. Uh, itong Calamity Loan ay isa sa mga loan facilities ng SSS na naglalayong matulungan na matugunan ang financial needs sa aming mga miyembro na, na sa hinitong uh, nangyaring kalamidad. Ito ay karagdagang loan facility, ang top ng salary loan na amin hindi namang ipinagkakaloob. Uh, ang maaaring mag-apply dito ay yung mga membro ng naninirahan sa mga areas na idineklara at mga additional areas pa na idineklara sa ilalim ng state of calamity ng National Disaster and Risk Management Council or NDRRNC dapat ang miyembro active SSS member. Ibig sabihin nun, no, meron siyang uh, at least 36 posted monthly contributions. Yung anim do sa 36 na yon dapat na post sa huling laging dalawang buwan bago ang buwan ng aplikasyon. Yung amount, equivalent ng uh, isang monthly salary credit, isang buwang monthly salary credit ng uh, aming miyembro. Ina-average yung huling labing dalawang uh, hulong, yung monthly salaried credit noon, ang maximum loan amount ay 20,000 pesos. Mm-hmm. -hmm, mm -hmm, mm Alright. Paano po ang application po dito, Ma'am Nerisa? May mga kailangan pa po ba mga dokumento na kailangan mong i-prepare to avail of this calamity loan? Ah, uh, sa pagka ang address ng membro sa aming loan, sa aming uh, database o sa aming record ay nasa Declared calamity area, wala lang gagawin ng aming negro. Pag uh, magsasalita lamang siya ng loan application, online. online. So, magita ng kanyang my.sss account. Okay. So online po ang application nito via my.sss account. All right. Yes. Um, Uh, magkano po yung kumbaga ano po yung payment terms nito ma'am? Uh, magiging friendly po ba yung terms? Kasi po syempre po apektado po sila nitong uh, naging bagyong Karina at ito pong habagat. Paano po ang payment terms po nito ma'am? Katulad ng salary loan, ang payment term nito ay dalawang put apat na buwan din, hmm. two years. Ang kagandahan nito, ang unang amortization ay magsisimula matapos ang dalawang buwan mula sa buwan ng pag-approve sa loan. Hmm. Halimbawa, ang loan ay tin at na-approve ng ngayong Agosto, lang araw na lang Agosto na. Yung unang month amortization sa Oktubre na ang payment deadline noon, tuwing katapusan ng susunod na buwan, or kung Oktubre ang kanyang unang month amortization, ang kanyang payment deadline ay sa November 30. Hmm, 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 hmm. Um, may mga nag-avail na po ba, ma'am, as of the moment, nito pong calamity loan sa SSS? ah uh, hindi pa ito ngayon available sa aming uh, portal. Mm -hmm. I i din namin, as soon as matapos na namin yung paghalagay ng mga calamity area, sa kanong pag-up ng system do sa aming my.sss account, uh, yeah, facility. Mm, ano -hmm. Aba nila... Anytime, next week, ma-i-announce namin kung kailan yung kanyang uh, pagsisimula. Mm So anytime next week, yun po ang timeline namin natin para po maka-avail po yung mga SSS members, ma'am. Ia-announce namin anytime next week. Mm All Alright, so on the last note na lang... Bukas, i-announce na namin. Uh, ano pa kasi, alam kami rin yung mga empleyado namin, karamihan na apektuhan lalo na yung mga nasa Metro Manila, na siyang gumagawa nitong pagsasayos ng programa na to. Mm -hmm. On the last note lang po, Ma'am Narisa, uh, muli ipanawagan po natin sa ating po mga miyembro na mayroon po kayong ganitong programa para po sa kanila, para malaking tulong rin po, para po makabangon po sa naging epekto po ng bagyong ito. Oo. Sa mga kababayan namin, kasama yung mga membro at mga kasamahan din namin sa trabaho na naapektuhan ang kalamidad na ito. Unang-una, -una, dalangin namin na sana ay pare-pareho tayong makabangon at hindi naman sana ganun sa laki yung epekto na mangyayari sa ating buhay. At para dun sa panilang short financial need, bunga ng kalamidad na to, meron pong available na kalamidilo ng SSS na isang tulong upang, matu uh, upang matugunan yung kanilang mga pangailangan ngayon. Sana po, pamalagiin na uh, active ang inyong uh, SSS, SSS uh, contributions, na upang sa ganon maging available sa inyo yung gantong mga klaseng uh, facilities at assistance ng SSS. Mm -hmm. Well, maraming salamat po sa impormasyong ibinahagi po ninyo sa amin, Ma'am Nerissa Sabado ng Social Security System. Thank you po, Ma. O, sa ating mga miyembro ng Social Security System, again, you can apply for the Calamity Loan via your my.sss account or maaari po kayong bumisita sa www.sss.gov.ph para po sa karagdagang impormasyon.